Sakit talaga pag gabi.
Ano?
Kagaya ayan, ang sakit dito po, sobra.
Suka ng ramen sibuyas, no?
Hmm.
Eh, meron po kasi akong chest scan tsaka bone scan.
Pink.
Di bale kaya po ako naggaganyan kasi nagkaroon po ako ng lung cancer.
Kikiam nga style, no?
Last 2020 po, before mag-pandemic, naoperahan po ako February 2020.
Oh my. Nagkaroon ka ng, may cancer kayo.
Opo.
Ngayon, okay na, clear na.
Ah, ano po yan, for monitoring po.
Naku. Tapos lumbar yung sa ano, pala.
Ano, di bale lung cancer.
Saan banda?
Dito po, dito.
Diyan na masakit? Saan na masakit ngayon?
Hindi, dito po, sa ganito. Pero dito po yung ano sa akin eh, yung merong ano.
Okay. Okay.
Masarap yung sauce.
Dito po yung masakit, parang
Mild interval increase the tracer activity in the left articular
Sauce na may suka, teacher. No?
chest scan, bone scan po yan.
facet. Okay. T11 vertebra. Alam niyo yung saan yung T11? And stable tracer activity in the left facet of T10 vertebra. Still be stress induced and early generative change.
Hindi na ganyan yung sausawan ngayon sa barbecue, no?
Interval non-demonstrated fecal focal T79 vertebrae.
Hindi na mas masarap pa rin yun, no?
Continue scintigraphic monitoring. Overall finding remains stable since the prior study.
Sarap.
Okay.
Nag-isa dyan.
Ayun po yung sa bone scan.
Gawin mo na mamaya.
<laughs> Ilang sardinas, dalawa.
Isa lang naman. 10K.
T11, T12,
Pagawa sa
T7, T9. Ang lumabas. Ayan. T11, ay T10, T11. Early degenerative change. Alam mo ibig sabihin degenerative change? Ang degenerative, ayan o. Sa facet joint ang tama mo ha. Facet joint. Ito ang facet joint. Ayan, ganyan oh. Yan ang facet joint.
Mm.
Base rito. Left facet. T10. Ang facet kasi mas maliit. May ano yan, ay ganito ang itsura ng facet oh. Sa taas.
Mm.
Ganyan ang facet. Nasisira yan. Yan ang may sira sa'yo. Nagiging ganito. Yan. Okay? T11, T12. Ay, T10. T10, T11. Saan manggagaling yun? Dito halos sa may dito, parang saktuhan sa ribs.
Diyan po.
Boundaryhan ng ribs. Diyan ba sumasakit?
Dito po, sa ganito.
Yan.
Mm.
Okay. Ang problema si ma'am ay naoperahan. Meron siyang lang ba?
Mm.
Lang.
Opo, stage 2A lung cancer po.
Stage 2 lang kasi. Dito lang, ma'am, hindi ko muna gagalawin yung likod nyo ha.
Mm.
Baka kasi madiinan nyo, no? Dito lang tayo, maghatakin ko lang yun nyo. Sige, higa kayo dyan.
Sobrang sakit pag, lalo na pag gabi. Hindi ko po alam.
Sobrang sakit.
Tapos, di nilalagyan ko na nga po ng unan. Eh, yun, pag nakaganyan po ako, lagyan ko na ng uni-unan po dito. Nakakatulog po ako.
Sige, tihaya kayo. Ito mahirap sa may mga ano eh, may mga iba pang diferensya. Bitin yung ano, bitin yung magiging method. Gagawa, titingnan natin kung ano ah, sana umubra. Pero bitin to, alam ko kasi hindi ko mapipress eh.
Opo, yun nga din po yung inaano ko.
Yun ang gusto ko, yung tagilid ka.
Hindi po.
Basta ka. Kabilang side.
Sorry.
Ano yung tinanggal sa lang nyo? May tinanggal siya?
May nodules po. May nodules pong nakita doon. Nagpa-x-ray po ako.
Kinonsider na agad na cancer yon?
Ang bilis po na pangyayari doon eh.
Hindi po ako doktor ah.
Opo. Mm. Ay, <laughs> master, ayun nga, ang bilis po.
Relax na.
Ang bilis po ng... Ay, grabe.
Hoy, dapa ka. Ako na magmamassage.
Dapat po.
Hindi ako tamaan.
Sakto niyo yung mukha niyo.
Shoot mo dyan.
Gilid niyo po yung kamay niyo.
Yan. Ganito. Ang tamang massage dyan. Hindi muna natin patatamaan. Baka stress pa yun eh. Baka madiinan. Dito lang tayo sa baba.
Yan, masarap.
Ang lungs kasi hanggang dito. Yan oh.
Ibalik dito, dito po, master.
Kaya nga, ito yung masakit. Dito lang tayo.
Sa skin dati marami yun. Dapat lang yun yung sarap isang pa.
Pero clear na yan, 'di ba clear ka na? Clear na siya sa ano sa master.
Okay na, wala naman na nakikita.
Sana nga, dire-diretso na yun. No?
Hmm.
Mm.
Hindi kasi ito, siyempre bago-bago pa, natatakot ako baka mamaya.
Oo nga.
Baka mapisat natin, baka magalit pa eh. Pag na ano kasi yun, pag di ba na pag napipisat yun, nagagalit. Mas maganda yung safe na lang, patagalin muna natin. Kasi yung iba na-operahan na eh.
Hindi, yung parang nangyari sa kanya, yung kumuha ng isa na maliit na ano, tapos biglang nag-active, biglang lumaki yung ano.
Yun nga eh, pag nagagalaw, alam mo yung may kakilala ko, hindi naman sa ano, breast cancer naman.
Baka yan naman ay
Mm.
Tinanggal na lahat, nilinis na. Ilang taon. Wala rin.
Bumalik pa rin.
Oo. Sige, tayo ka. Para hindi ko pwedeng pressin yung ano mo eh. Baka may ano dyan eh.
Pero master, eh ano ko lang, kasi nagpapamassage ako minsan eh.
Kanya, may cracking sa akin eh.
Opo. Ah, okay po.
At mo yung sa likod?
buhol.
Kasi baka madiinan.
Mm.
Hindi ko alam kung saan part yung may ano eh. Wala yung pinaka ano niya.
Kasi minsan pag nagpapamassage ako, parang inaano rin nila. May cracking din kung Nagaganon.
Sino nagpamassage?
Iniisip ko baka mamaya
Kasi, pag natabig mo kasi sila naipit ng konti, baka mag-active na naman.
Kaya nga.
Active ulit na.
Baka mahirapan na naman tayo.
Naisip ko parang
Eh, dito lang naman gagawa natin ng parang dito. Sa baba ka lang naman, hindi naman dun eh.
Oo, ito po eh.
Okay, ganun lang. Ganun lang.
Ay, naggaganyan naman po ako.
Sige, one. Asa mo konti. Ano? One, two.
Pwersa, pwersa eh.
Yan lang, oh.
Ay, tama pala yung ginagawa ko.
Sige, sige. Ingatin mo. Oh, wala nang palang harang eh. Angat. Humiga ka ngayon kaninang tagilid mo, titignan mo kung masakit. Di ba sumasakit pag tinatagilid mo, higa ka.
Opo.
Check mo. Oh.
Hindi naman na.
Oh, hindi naman na. Kasalanan mo yan. <laughs> Pumunta ka rito eh. Okay? Ganun lang. Kaya mas maganda iwasan natin yung mga magiging baka mag-create pa ng problema eh.
Kaya nga po.
Kaya wala naman na. Kahit doon lang tinamaan, oh. Thank you, Lord. Okay?